Hello mga madam, kaya adi man ako hit amon lugar ha isla, magta-try ako pag voice over nga waray-waray version. So mabati liwat kamo hit akon background, kadamo hit natuktugaok nga kamanukan kay gulpi man hit manok didi hit amon palibot kay ini nga akon amay sabungero, so damot iya mga manok. So yan na makadto kami ha Manyiri. Mm. Kung hain man ito, i-google na lang <laughs> niyo. So amo init amon isla, maupay la dinhi mag-ukoy-ukoy kun talagsa ka la mahinganhi. Pero pamati ko kung dinhi ka liwat maukoy tas waray ka pakabuhi, ata kay gutom liwat it imo aabton. Pero presko dinhi umukoy, waray baha, waray mga lindol, waray mga pollution hit mga jeep. Pero damo dinhi it C C T V ngahin mga marites ata kay kun C C T V light iyo dadamo dinhi. So adi na nga ni hira tatay naabot na. Amo init view didi hit akon kwarto. So mao pa it view hit akong kwarto, mapresko. Tas kung karoy mong magbuntog, ah, pwede ka la lumukso di dadayon hit nga dagat kung gintutulos hit imo ul-ulan kay. Pero ayaw gad pagbuntog day, pagkarigo gad lang ang pag-enjoy ngan relax. So adi na hi madam, tikain ka madam nga nakasunglasses ka pagod. Talagsa man la ako umuli, so ma-request ako nga mangunguha nga ni kami silot kay baga asyat akon karuyag kaunon niya na ito na silot. Bangin man la mapunitan ni madam. <laughs> So amo na ini, umabot na nga ni Hira. Kapoy pa intawon ay ni Hira pero ay na kay susuhulan ko man kamo, tagang ko kamo bonus. So guti nga motor an amon ginsakyan kay harani man lang amon kakadtuan. So first time ko yan na mag voice over ha no. So mga waray-waray la talaga na ako na viewers an makakaintindi ni. Pero an view na lang iyo kita ahad to nga mga diri makakasabot hit akon voice over nga waray. So taktatay o ada na didi hawa kadakot tiyan. Ngan hataas ngayon it dagat yan na kay taob kahuman pala kasi San Juan no pag June taob talaga ito. Maupay unta ko marigo nga dahang bata pa ako da natakas ko na ako di dahang karigo. Pero yan na di na gud man ako magagad pag kinarigo kay kahugaw han dagat kay ada dida may mga tangkal han baboy. Tas ang mga tayang baboy ada la dida ginpanlabog dida ha gilid-gilid dito na dagat. Pero malinaw kaya it amon dagat dinhi no kon diri ginpapanlabugan hin mga hugaw, mga siot. Pwede ka gad kumarigo didi medyo halawod-lawod kay ma-blue, ma-crystal blue it dagat. Oho, kaupay gud man hit panahon nasaktuhan nga umuli kami diri mauran. Kay kon mauran aw kaburing kay waray kuryente didi ha ano isla, permi dinhi isla brown out. Amo la ini tak nakukurian pag nauli ako dinhi ha isla kay permi brown out. Makuri na nga ni it kuryente. Waray liwat tubig, pati it internet mahinay, diri ak nakaka-download, diri ak nakaka-update ha iyo on time. So ini na akon upload, ambot san pa ini ma-upload, basta kung san man la ini upload siguro late na. So tikadto na kami hit among kakadtuan nga lugar. Harani man la, malikot la kami hini nga usa nga isla.
Sapa man ini aw kuan.
Kagnaan. Mangrove.
Mangrove. Ah, marasa lugod yan ni kumarigo. Oh.
Kita lat malubo. Damo na walwali.
Upa daw kita.
Alang. Upay kung may pako ka kay. <laughs> Malo pa.
To. Hindi kami makapasok. Mao pa'y kung low tide lugod hano. Kay pwede la mala.
Ta, mas kurian pa lugod pag lutay.
No, maglalakat la.
Hmm.
Ta, sugbog na ang kita.
Ta kay gup anay niya kamera <laughs> kay hindi na makalusad. <laughs>
<laughs> Naligo na kami.
Na
High tide.
Ito, waray chinilas.
High tide.
Magtarong pa bato din.
Matarom, Jisa.
nagsiring unta kamo nagbuts ako.
Adto na an baga ada bayan ano. Dito kami sa Kamangrove.
Ano halaran mo?
Tabi-tabi po. Uy, alarom nga di, huy. Hala, alarom. <laughs>
Ah, kay waterproof na.
Si Jisa. Oh.
Mabalbot na ulo.
Hala. Sige. Nandito kami sa mga mangroves para makakain ng buko. High tide kasi. Hala, si Jisa naglublob na oh. Pati ako naglublob na din oh. Agoy, kay halarom nga di. Kanina si Jisa naligo sa babuyan. Ngayon naligo naman siya ano ng kalabaw. <laughs> Lunayan ng So adi natumanan na gihap han akong karuyag nga magbuko. Mahal kasi ini nga buko pag adto na city kay thirty-five it usa tapos bitin ka pa. So didi unlimited it imo kaon kung karuyag mo pa kumaon kay kalubian na ini naton. So ada oho. Kaso waray liwat ako mag-enjoy, waray kami din magdugay kay kadadamuhan lamok, gulpi man lang ang kalamukan, gud man. Diri gud man nahuyo ang kalamukan pag pinangutkot ha akon baga na-anemic anay ako kadali han ka mga lamok nga ginkukutkot gud man na akong panit. So gindali-dali la ini namon. Waray na kami magdamo ka panguha kay makuri liwat panguha ang kalubian kay hagtataasan. Maupay ngani kay ini nga makon mga kaupod nga mga ulot aw ka magdadati manaklang. Hiya ako tubtob la ako didi ubos, tagakaon, tagahigop ang sabaw, o adi na. Kamagtamis pa bahan sabaw. Marasa la kay preskong presko talaga tikang talaga punuan. So amo la ito mga day, an atong vlog for today day unta. Nakasabot lang kamo hini na akon mga game voice over nga inamasang la ini na akon kayakan kay di man ako maaram magdurdiretso hin kun ano takyayak nun. Makuri kaya maging vlogger ang voice over pala agoy makuri na ambot na. Sige na day, sunod na la buwas na la otro. Bye.